Hello mga chops! Araw ng linggo at ayan, nakaschedule tayo for today's video para pumunta ng gold shop. Ayan, i-update ko kayo kung magkano na ang gold ngayon. Dahil ang presyo ng ginto dito sa Saudi at sa Philippines, kahit saan mang sulok ng mundo, ay tumataas naman talaga, hindi lang dito sa Saudi Arabia. But before that, of course, magko-coffee muna tayo. So nag-drive-thru kami dito sa one of my favorite coffee shop dito sa Saudi Arabia. Ito ang Half M. Ayan. And ipapaayos ko pala tong triple lock ko na Japan chain style na necklace kasi yung lock niya ay lumuwag. So, ipapaayos ko siya doon sa gold shop kung saan ako ay pupunta. Of course, walang iba kundi ang Golden Thunder Jewelry Shop.
Caramel white.
Yeah, one.
So, feel ko mag-ice americano, kaya yan ang pina-order ko ngayon. And try nyo tong caramel bites ng Half M. Sobrang perfect combination yan sa ice americano ninyo. Ayan. This is 12 riyal lang yan sa Half M. Pero alam ninyo, huwag kayong mag-alala dahil kahit na tumataas ang gold, tumataas din ang value niyan. Kaya naman, sobrang good investment talaga ang gold. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Dapat ngayon pa lang, bumibili na kayo dahil hindi natin alam, baka next month ay mag 400 riyal per gram pa ang gold, mga chops. Kaya ayan, i-update ko kayo kung magkano ang presyo ng ginto sa gold shop ngayon. Ayan. Iba ang presyo ng ginto sa shop, okay? Iba rin ang presyo ng ginto sa mga online seller. Hindi nyo siya pwede i-compare. Okay, so i-update ko kayo ngayon ng presyo sa shop.
Gold alhin per gram?
والله now expensive.
Too high, sa?
ايوه، too high.
Kam per gram 18 karat?
18 karat maybe 320, 3.
Special?
Special 330.
330. Oh my God, my God.
أيوة.
The regular?
Regular maybe 300.
300.
Standard.
21 karat?
21, 350.
21 special?
21 special 370.
My God!
Oh my God!
والله expensive.
Totoo nga ang balita. <laughs> Narinig niyo magkano gold ngayon? Nandito ako sa shop. Tagal ko hindi nakapunta dito. Mga 2 weeks, 3 weeks yata. Oo, panay tayo pa-deliver, pa-deliver. So, papakita ko sa inyo what we have here. Ayun yung price ng gold per gram dito sa shop. Sabi ko kay Ahmad, mababa ngayon ang bentahan ng gold dito sa shop. Kasi nga pataas ng pataas yung presyo ng gold, mga chop. Ano ba? Nakakainis. Oh. Hintay ko si Kader. If you will buy gold, visit here, Golden Thunder pa rin, ha? Gate 2, Villaggio Mall. You can look for Ahmad. This is Ahmad.
Welcome.
And this is Ruyasir.
How are you?
Say hi.
Hi. How are you? Good?
<laughs> Magbe-breakfast sila eh. Ah, there. This is who? <laughs>
Okay, katulad ng nabanggit ko, ang presyo ng gold ay hindi stable ngayon. Minsan tataas, minsan bababa. But most of the time, sa nangyayari ngayon, pataas lang siya ng pataas. So, hindi fix ang presyo. Maaaring pag napanood mo ito, ay tumaas ulit ang presyo ng ginto kinabukasan or the other week. Ayan. So, yan mga chops ang updated na price ng ginto for October. Okay, pero sana wag na muna namang tumaas. Parang awa mo na. Ayan, di ba? And ayan, pinaflex ko sa inyo yung mga set in 18 karat. And also, we have there yung mga special na set na alahas. Katulad niya mga hardware na yan. Yan ay special. Okay, mga chops. So, sana na-enjoy ninyo at nagkaroon kayo ng idea kung magkano ang presyo ng ginto dito sa Saudi Arabia. So, ano pang hinihintay ninyo mga chops? Mag-invest lang kayo dahil ito naman ay good value.
Is the
Her finger is tall.
Say hi. Now gold is high also.
Hi, kumusta ka? The gold, good investment. Save, save gold.
Yeah.
Now it's high, but in the next time will be good.
Yes.
Now better than next time.
No, still good investment.
Yeah, still good investment.
It gets high, so the value is getting more higher.
Now it's 300 something.
Yeah, say A.
Hey!
<laughs> Not hey.
Ah, hey!
A. <laughs> Okay, say bye.
Bye.
<laughs> Visit the shop.
See you, kabayan.
Visit the shop, Golden Thunder.
If you buy gold, I will give you Angelo.
For sale.
For sale.
<laughs> For sale.
For rent only.
Yalla, bye-bye.